So good morning, no? Gising lang namin. No, it's mga alas sais na, no? Alas singko ng madaling araw. So, makita natin ngayong araw ang area kung saan kami nagstay, no? Kasi kagahap-, kagahapon nga ay gabi na kami nakapag-set up kasi gabi na kami dumating. So ngayong araw ay makita namin sa inyo yung pinag-stayan namin dito, no? So ito pala yung loob ng tent, no, na binili natin. So medyo magulo lang yung gamit eh, no? Yun yung upuan na binili natin. So ito guys, pang ano to eh. Kasi yung sa yung area na to. So yun, no? So ayan. So ayan, bintana, bintana. Yung bintana din. Bintana, bintana. Pwede buksan yan. So ito yung pinto. Ayan. Ito yung mga ilaw na binili natin. Ayan, ayan, alright. Nalog pa si Kia. So ayan, palipad tayo ng drone, no? Para makita natin yung lugar sa labas. Hindi kasi makalipad yung drone ng ano eh, ng malayo pag hindi naka-login. So kunin ko lang yung remote, papakonect natin kay ate. Kulang, thirty. So ito guys, connect natin para makapalipad tayong malayo. Ito yung setup natin, ah. So ito yung likod. Nabili natin. Ah, ito. Tsaka ito upuan. Siya na yung pool.
Yan, sarap ng tulog ng Camille. <clears throat> Nak. Nak. Uy. Ayaw pa magising. Ayaw pa magising. Ba magising? Eh, mamaya na mga magisingin. Ito guys, natatanggal to. Ayan o. Ito, baba mo lang. Diba? Ayan, tatanggalin lang natin. Mamaya, punta tayo sa ilog. Tingnan natin yung ilog nila. Tsaka maliligo na rin. Nak, ligo na tayo ilog, nak. Kaya. Yan o. Ang
Paminta para sa ito. Yung sinangag.
tagaluto namin o.
Wow.
Ayan o. Huwag ka na magsangag.
Ay, gago. Sabi mo, magsasangag.
Huwag na. Huwag mo na isangag yan. Okay na yan. Huwag na, huwag na.
Sangag na.
Walang paminta dyan eh. Saan mo papalalabasin mo pa?
Meron yan. Kung wala, di hindi magsasangag. Ganun lang.
Si Cook. Ayun o. Ayusin mo pagsangag ah. Ay, palabtik-labtik kasi siya. Nasasabog. Lagyan ng oil. Ng itlog yan.
Log mo.
Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y yo me veo como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la vista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo, uy, ay. Prendimos, apagamos. Arriba y abajo, ay. Prendimos, apagamos, nunca.
Ayan, then, naong ba may soya o? Naong ba naong ba? Guys, toyo at itlog. Ayan. Sinigang.
Paano gawin? Paano gawin? Tingin. Ano yan, ma?
May tissue.
Magic?
Gagayain ko ah.
Tingin ng magic, be. Pakita ni nanay. Tapos, anong mangyari? Anong mangyari? Lalabas siya?
Mm-mm.
Tingin. Uy, ang galing. Ala, ang galing. <laughs> May magic daw siya. So ngayon ay Saturday. No, kaya marami nang nagsipuntahan dito sa campsite ng Rizal. Sa nga, ilog ka, swimming pool. Ilog, swimming pool. Ha? Bakit? Anong gusto mo sa ilog?
Hindi pa ako nakaligo ilog.
Alright. Mag-iilog kami.
Tara na! Maligo na tayo sa ilog.
Bihis pa nga ako, mama eh.
Whoa, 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 yeah, whoa, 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 yeah. Feel the rhythm, let it flow. In the breeze where the palm trees grow. Sunshine high, waves so low. Island vibes, let your troubles go. From the mountains to the sea, a place where the heart runs free. Feel the love, feel the unity. In this land of sweet harmony. Feel the rhythm.
Habang bata pa, sa damuhan maghabulan, magtampisaw sa ulan.
Ang pundasyon sa tamang paglaki, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds. Siksik sa Pigro Builders para lumaking malaman, mabigat at hindi sakitin.
Dahil minsan lang sila bata.
Pag starter stage na sila, Pigrolac Premium Hog Starter Feeds.
Grabe init. Ano, alas diyes pa lang ng umaga. Dapat pala dito pag maligo ka, mga morning, alas sais hanggang eight. No, tapos alas tres hanggang mga alas sais yan, ganyan. Grabe init.
Kaya ito yung nabili namin three hundred, oh. Pangharang sa butane.
Ito, free lang yan.
Ito pala. Naging freebies, no? Ito, mga pinagbibili natin. Ayan, no? Ito to. Para di tangayin ng hangin. Sarap buhay na ka. Ay.
Hugas ako kami.
Sarap buhay ni Kia. Kain na naman. Ayan, luluto lang kami ng lunch. Ano, tanghali na. Alright. Kiyang. Be, ano ulam?
Akong kamaldita.
The cooking show. Ayan, kainan na naman guys. Sinigang.
Kick up the gravel road, wild
Kain.
where your shadow goes. That old truck radio singing our tune. With every mile, the stars come sooner. Oh, darling, catch that firefly light. We'll string 'em up in the pines tonight. The creek's humming yesterday's rhyme. Your hand fits mine like harvest time. Dust and sunshine in your eyes. We're dancing where the cornfields rise. Whistles a melody old and true. This old world spins brand new with you. From porch swings to county line, love grows like muscadine vine.
Ito yung nabili namin alamang sa may Rizal. Kaya
Grandma's quilt on the clover hill, lemonade rivers, the mason jar spills. You draw In red clay, our names in the bark of the old oak's waist.
Ito yan, oh. Ayan. Hmm? Sili.
Kalamansi.
Alamig.
Utot.
Mm. Oh.
Ano itong gagawin?
Laro tayo kasi mang libre ng seven eleven. <clears throat> Ayan. Spin the wheel. Sino mang libre ng seven eleven? One pa lang. Hanggang ayan, ligpit time na. Medyo di na masyadong mainit. Ah, magpa five na, no? So, ayan, tara. Lagay na namin sa kotse yung mga maliliit, guys. So, no? So, natapos na rin ang aming pagliligpit, no? So, mag-aalas sais na. five thirty. So, hanggang dito na lang yung video natin, no? So, kita-kits sa ating next vlog. Bye-bye!